Ilan pa yung Felix na yun eh. Paano niya nagawang labanan yung taong inutusan mo na tumapos sa kanya?
May Angel de la Guardia si Felix sa loob, Mayor. Sandali pa nga lang sa Bartolina, nilalabas na kagad.
Sino yung kapit niya?
Yung tiyahin niya, may binabayaran sa loob para bantayan siya.
Sample mo nga yung Doña Ofelia na yun. Hindi niya pwedeng sirain ang plano kong tapusin ang buhay ng pamangkin niya.
Mabuti pala at pinabantayan ko sa'yo si Felix.
Nung usapan po natin, eh babantayan ko ho yung pamangkin nyo para pigilan siya makatakas. Pero ang pinagtataka ko lang po, eh kung bakit gusto siyang ipapatay.
Sigurado akong kagagawan ito ni Mayor Roberto Sebastian. Wala naman kasi akong alam na kaaway ng pamangkin ko. So make sure he's always guarded. Okay?